Ay!
Pero true na pero true na one
Attorney?
Ayan, ayan. Go, Roldan.
pero true na one month sa Nueva Ecija si Daniel?
Ah, baka more than. Oo, kung talagang all-out support siya sa tatay niya.
Mm.
Kasi ang sarap din, 'di ba, na bisitahin niya kung saan naglilingkod yung tatay niya. Kasi si Rommel naman ay bukal ngayon dun eh.
Mm.
Ah.
Board member siya ng First District.
Pero true na nagpapalamig siya dun?
Ha?
True na nagpapalamig siya dun?
Nagpapalamig?
Oo.
May pinagdadaanan ba si Daniel, Mars?
Ano ibig sabihin?
Oo, yung totoo talaga.
Ano yung nagpapalamig?
Kumba nag kumbaga nagbibigay ng space gano'n sa sarili niya.
Nagpapalamig.
Si Daniel ay hiningi niya sa Star Cinema, sa, sa, ay actually sa mga boss niya sa A B S, ang buong February ng pagre-relax. So ngayon, bakasyon-bakasyon, oo, kasama si Kathryn, yun lang ang pwede kong sabihin.
Nung isang araw magkasama sila, eh, alam ko.
Bumalik sila today. Yes. And then pagbalik, pupunta naman siya sa ibang bansa, kasama naman yung kapatid niya si Daniel, ah, si Carlito, and then yung daddy ni Carlito na si Naldi Padilla, at saka yung, ah, isang pinsan ko na si Marco. So talagang ibabakasyon niya yung buong Feb dahil after that March, ah, mag-expect tayo ng dalawang pelikula na gagawin.
Yan yung with Sharon.
So, so Mars, so Mars, so Mars,
Mag-expect lang muna tayo. Expect. So, serye po wala? Wala pa.
Mare, Mare, so malinaw na for the record, hindi sila break ni Kat.
No, not, walang ganon, walang ganon.
And walang call off.
For the record, walang ganyan, oo.
Oo.
Hayaan na natin yung mga nag-iisip na ganon.
Yung